Good morning mga kadaan, mga boss. Good morning sa inyo lahat, no? Kumusta ang inyong Lunes? Ako ito, paikot-ikot dito sa Makati. Papiso-piso, pwede na. So, mga boss, tulungan lang natin itong isang nagtatanong sa akin kung kumusta na nga daw ba yung kitaan dito sa pagiging TNVS driver, no? So ako, hindi naman ako ganun ka veterano dito dahil ako, bagu-baguhan pa lang ako dito. So, basta sinabi ko lang sa kanya, nasa sipag. Kung gusto mong kumita ng maganda, mas matagal sa kalsada, mas may possibility na maging maganda ang kita. So, tulungan natin tong nagtatanong sa akin mga boss, no? Yung mga veterano dyan, tulungan natin tong magdesisyon. Pwede kayong mag-comment dyan para mabasa niya kung ano yung mga suggest nyo at kung ano yung dapat niyang gawin. So, yun lang mga boss, no? Sana matulungan natin si sir na nagtatanong sa akin. Ingat kayo mga boss. Happy Monday!